Nagkaharap na ang dalawang tauhan ng isang kainan sa Maynila at ang customer na nanakit umano sa isa sa kanila. Sa tanggapan ni Chairman Renato Osme sa Barangay 719, Zone 78 sa Maynila, unang nagsalita si Marjorie Reynaldo at ang kasama niya si Angel Macario. Pero agad sumabat si John Paul Encinas. Ayon sa barangay, pag hindi sila nagkaayos matapos ang tatlong pagdinig, pwede na raw magsampa ng kaso ang mga tauhan ng kainan. Bago matapos ang pagdinig, nagkalituhan pa nang dumating ang mga nagpakilalang kinatawan ni Manila Mayor Alfredo Lim. Nagulat ang lahat ng magkahiwalay nilang inilabas ang mga suspect at biktima. Dinala sila sa ospital para ipamedico legal. Matapos ang pagpapamedico legal ay inimbitahan si Encinas sa tanggapan ng MPD. Ayon kay Police Inspector Mareyes ng Manila City Hall Special Operations Group, nasa ilalim na daw ng custodial investigation ang suspect na si Encinas. Hindi pa naman tiyak kung inaaresto na siya.